Dapat ninyo panoorin ito kung nahihirapan kayo sa history. Paano nga ba naging Katoliko ang Pilipinas? Alamin natin, nagsimula ang lahat noong 1521 nang dumaong sa Cebu si Ferdinand Magellan, isang Portuguese explorer na naglalayag para sa Espanya. Ipinakilala niya ang Kristyanismo sa pinuno ng Cebu, si Raja Humabon, na nagpabinyag kasama ang kanyang mga nasasakupan. Ito ang simula ng pagiging Katoliko ng Pilipinas. Pagkatapos, tumindi ang pananakop ng mga Espanyol at pinalaganap ng mga misyonero ang Katolisismo sa buong kapuluan. Nagtayo sila ng mga simbahan at naging mahalagang bahagi ng buhay ng mga Pilipino ang mga turo ng relihiyon. Sa paglipas ng mga siglo, naghalo ang Katolisismo at mga lokal na ugalian, kaya naman kaiba ang pananampalataya at kultura natin. Ngayon, halos 80% ng mga Pilipino ay Katoliko. Kaya naman isa ang Pilipinas sa mga mahalagang sentro ng Katolisismo sa Asya. Kaya sa susunod na makakita kayo ng fiesta o makarinig ng kampana ng simbahan, tandaan ninyo ito ay tradisyon na nagsimula mahigit 500 taon na ang nakalipas.